Si Madam Course. Yan guys, oh. Sinusunog ang mga tuyong damo para malinis ang paligid. Yan, yung ito sa kabila, napakalakas. Tuyong-tuyo na kasi yung mga damo. Kaya sinusunog na para pangtaboy na rin sa mga insekto, lalo na sa mga lamok ang usok. Ayan guys, ganito ang sitwasyon ngayon dito sa aming kubo. Nagsusunog kami ng mga damo. Ayun guys, thank you for watching. Magandang gabi sa ating lahat.